Guys, hindi natin masasabing from Manila to Masbate ang ride kung hindi tayo mag-uumpisa sa kilometer zero ng Metro Manila, Rizal Park. So, kagabi galing na kami dito, pero binalikan natin ulit ang kilometer zero para legit na matawag na galing tayo sa Manila. Manila to Bicol, or sabihin natin Manila to Masbate. So, kasama natin si Mark Angelo Rojas. Ayan, kilometer zero. So, mamaya kaming alas 3 ng madaling araw aalis sa Parañaque. So, siyempre galing dito, magbabike muna kami hanggang Parañaque, then matutulog, and alas 3 ng madaling araw ay aalis na kami. Going to Pio Duran at sasakay ng barko to Masbate. So, ayan guys, oh. Legit yan. Yung pinakamalaking flag, oh. Ang laki-laki ng flag. Ang daming sasakyan. Hindi maubos-ubos.
3:06 guys, gising na si Allen. Kumakain na. Mukhang magre-ready na para maglarga. Anli ahon na naman ang babanatan namin ito. Ano kondisyon na? Ha? Ginapiraw pa daw siya. Mawara man na niyan. <laughs> 4:18. Nagre-ready pa ng mga gamit. Almost done na ang aming pagpe-prepare. So, finishing na lang. Ayan. Time to time magche-check, mag-update kami sa kung nasaan na ang location namin. Every stopover, mag ano tayo, mag-update. So yan, inaayos na ni Allen ang kanyang gamit para hindi malaspag. Lagay dyan ang bag. Then, ako, dito naman nilagay. Ito yung pagkain namin. Ito yung bihisan. Ayan. Ang oras, alas 4:31. So, paalis na kami.
Power bar. Magkano isa niyan? Ano ka, siguro mga apat, lima. Limahin mo.
Ulit pa siya.
Time check, 4:51. Ano muna kami sa Mercury. Ayan, go na kami ulit. Sukat ito, sukat.
Dagdag muna tayo hangin para mas magaan. 5:56, nasa Santa Rosa, Laguna tayo. Dagdag lang ako hangin. Time check guys, 6:71. Ayan o, ang malakas na ulan. So ang biyahe namin, umulan man o umaraw ay tuloy-tuloy. Ito pa rin tayo, part ng Laguna. Calamba, Laguna pa lang tayo. 52 ang distance, 52 km. Tatago muna natin ang gamit kasi medyo malakas yan, oh. Para safe. Yan, nagbabalot na ng cellphone si Allen. Papuka-pukari lang ang bata, oh. Manamit. Manamit daw ang Pocari. Sarap. Mas masarap dun sa akin. Power bar.
Bandang alas 7 nga ng umaga ay nakarating kami ng boundary ng Batangas and Laguna. So picture-picture muna ang ginawa para mayroon daw siyang remembrance sa aming ride na to.
Alas 7 guys, nasa boundary kami ng Batangas and Laguna. Time check guys, 7:57. Grabeng traffic. Kanina pa yung traffic na binabaybay namin kaya ang tagal ng biyahe, pasingit-singit lang kami. Yan o. Muntik pa nga akong makabangga ng pintuan ng jeep kasi may biglang bumaba na pasahero. Walang tingin-tingin, bukas kaagad nung parang pintuan nila dun sa... Time check guys, ang alas 8:05. May nakita kaming car wash. May pwesto dito. Ayan o. Sabi ko, nagpaalam ako, makipwesto muna kami. Ayan o. Pinabaunan kasi kami ng ano. So, tingnan nyo, only rice guys. Kanya yan. Ito yung sa akin. Mayroon pa kaming pork chop. Mayroon pang itlog. At mayroon pang ano, tubig na lang na mainit yan. Oh, itlog. Oh, ayos na. Kakain na kami guys. Kakain kami habang sila tuloy-tuloy pa rin ang traffic. Grabeng traffic guys, oh. Kaya ang takbo namin singit-singit na lang. Papasok na kami ngayon sa province of Quezon. Ayan. Ayan yung boundary ng Quezon and Batangas. Oras na pala 9:50. Pagdating namin dito sa boundary ng Quezon Province.
Siyempre bawat arko, bawat boundary, hindi pwedeng mawala ang pag-picture-picture dahil gusto nga talaga ni Allen na may mga remembrance siya sa lahat ng mga nadadaanang lugar.
Time check, 10:37.
At dahil nga sa lakas ng ulan ay halos sa mga arko na lang tayo nakakakuha ng mga picture dahil talagang hindi pwedeng baka mabasa ang cellphone natin.
Time check, 11:56.
135 ang distance. Lucena City. Kain muna kami ni Allen siyempre. Oh, parang kanina, ano, paikot-ikot pa dito. Parang kinukulangan pa ng takbo. Kanina pa paikot-ikot oh. Kinukulang ka pa? Ayan. Yan, ganyan kagwapo.
Head southeast, then make a U-turn.
Oh. Kain muna kami ulit dito guys. Marami pa kaming rice. May itlog. Marami pa. Oh, sus. Kaon.
1:41 nga ng hapon ay nandito na tayo sa paanan ng Bitukang Manok. So samahan nyo kami sa pag-ahon. Kaso lang medyo malakas ang ulan kaya may papetik-petik lang tayo sa pagkuha ng video.
Quezon Protected Landscape. Ganda talaga ng Zigzag Road or Bitukang Manok. Pinagpapawisan na tayo guys. Kailangan maahon natin to. Grabe. Oh. Oh, pagbalik. Hindi ako yon, iba yon. Last na lang na aming ahon yan. Sige, mauna na kayo. Dahan lang kami. Sige. So dito na muna ako tumigil. Nakakapagod din pala eh. Isipin mo yung mga inakyat namin. Galing doon, taron, tarito. Yan. Hanggang doon. Hanggang dyan. Punta rito. Yun. Tapos, pupunta kami doon. Yun, last na ahon na yun. Ang sarap, di ba? Nakakapagod lang, hindi nakakabad. Ayan ha, dahil grabe na yung ano namin, yung paa namin. Yan oh. Naghugas na siya. Yan ang paa ko. Oh, paa pa ba yan ng siklista? So, huhugas muna tayo. Diyan muna kayo ha.
Ang walang kasawa-sawang picture. Puro picture na lang ni Allen ang nandito ngayon.
Ng ano, tapalodo yung aking yung bike kasi punong-puno yung likod ko eh. Kala ko yun na yung pinakamataas eh. Mas mataas pa pala dito.
Ito sa Buena Vista.
Buena Vista na ba to? Ha? Ay. Ay, Buena Vista nga. Ay, salamat andito guys. Nagbago na pala ang Buena Vista. Oh, binutangan na ng ispat. Ay, Ay, bago na ang Buena Vista, binutangan na spot. May flashlight na. Ayaw ko na mag Buena Vista. Ay! Ayan o. Ahon pa din. Whew! Eh, grabe na to. Binubusinahan pa ako ng kasunod ko na truck, sasakyan. Ay. Eh, grabe.
Good evening guys, 6:30 nandito kami sa Lopez. Nagmerienda muna si Allen. Ayan o, may sobra pa oh. Yay! Pag ina pumutok. So ano, doon na kami sa Tagkawayan matutulog. So papadyak muna kami ng mga siguro mga 60 km. Doon kami maghahanap ng matulugan. Kahit sa tabi-tabi pwede na. 7:40 guys, nandito kami ngayon sa Barangay Santa Maria, part ng Lopez. Dito naman muna kami nag-stop over kasi medyo grabe ang traffic at malubak ang mga daan, kaya dito na kami matutulog muna. Nasa 230 km lang yung natakbo namin. So bukas na yung matira. So napakabait ng mga barangay officials dito. Ayan, iniwanan nga kami dito sa barangay hall. Dito kami matutulog. Ayan. So, kunting pahinga lang. Mamayang ano ulit, mamayang mga alas 4, alas 3 kung kayahin. Ano na kami, biyahe na kami ulit.